Hello mga Farmilya, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa mga hindi nakapanood sa aming vlog ng aking asawa nung last video namin. Ako nga pala si Raul, isang OFW, nagtatrabaho dati sa Dubai bilang auditor. 17 years din ako doon. So ngayon ay nagiging full-time farmer na ako. So kung napapansin nyo, bakit nandito ako ngayon sa lugar na ito? Nandito pala ako sa Nabayawan River sa Masbate. So nandito ako dahil ang activities namin ngayong araw ay mangongolekta kami ng mga binalukan ng nyog. Yung coconut husk, kumbaga. So gagamitin namin yun doon sa kakawan namin. So sa mga susunod kong video, papakita ko sa inyo kung para saan ba talaga yung mga coconut husk na yan o paano namin ginagamit doon sa mga kakawan namin. So sasabihin ko sa inyo yung experience namin dito sa pagkuha ng coconut husk dito, no? So kasi ang ginagawa namin, <clears throat> malayo kasi yung ano eh, malayo yung pinagkukuhaan namin. Kung napapansin nyo, yung Nabayawan River na ito ay in between nung pinagkukuhaan namin ng coconut husk na nandun pa sa kabilang lugar na yun. Kung napapansin nyo, yun yung farm manager ko. Yun nandun sa taas. Nandyan nanggagaling yung, dyan namin dinadrop yung coconut husk. Tapos, ita-transfer naman namin dito sa papunta sa kakawan namin, which is mataas na naman, no? So mahirap yung proseso. <clears throat> Nung una ang ginagawa namin, mula doon sa pinakuhaan namin ng coconut husk ay dinadrop namin dito sa ilog or sapa, kung sa amin sapa dito kasi sinasabi nila ay ilog. So yan, diyan sa lugar na yan, dinadrop namin yung sako-sako na mga coconut husk dito. Tapos mula dyan, ita-transfer naman namin dito. Diyan, iakyat namin sa taas na yan. Kasi mula doon sa taas pa namin dadalhin. So ang hirap ng proseso, talagang mahirap pa ang trabaho, no? So mula pag-akyat namin sa taas na yan, meron namang kangga o yung kalabaw na may hila-hilang kangga yung tawag nila yun sa Bisaya, kangga eh. Parang cart.
So, yung kalabaw naman ang magdadala doon sa kakawan namin. <clears throat> Pero, siyempre, dahil medyo mahirap, so naghanap kami ng paraan kung paano namin ito mapabilis dahil kumbaga inaabot kami ng mga ilang oras saka sobrang pagod namin para ano, para gawin yung ganon. Very, very time consuming saka talagang hard work talaga ang gagawin mo. Ubos, ubos, ubos lakas. So ngayon, ang ginagawa namin, gumawa kami ngayon ng pulley mula doon sa taas na yon. Nagkabit kami ng tali sa puno na yon. Tapos papunta dito sa kabila. Papunta dyan, tinali namin. So ang gagawin namin, parang i-slide na lang namin yung ano, i-slide na lang namin yung sako ng binalukan papunta doon sa kabila. So kumbaga na-shortcut na namin yung ginagawa namin ng kalahating araw noon. Ngayon halos ano na lang, mga 30 minutes siguro. So malaki ang savings namin na ano. So i-demonstrate ko sa inyo mamaya yung ginagawa namin para makita nyo kung paano nga ba talaga yung sinasabi ko na yung pag-transport namin dyan, no? Para at least may idea kayo kung paano ba talaga yung ginagawa namin na ano, pag-i-slide ng binalukan. So samahan niyo lang po ako ha. <clears throat> Saka kung may mga comment kayo na o may suggest kayo kung paano namin mas mapabilis, baka may idea kayo, comment lang kayo kasi mukhang marami pa kaming ano eh, marami pa kaming hahakutin na binalukan ng nyog. Pero bukod dyan, no, alam mo ako nag-enjoy ako dito sa ano, paglalakad dito sa river na ito. Parang ang sarap-sarap ng ano, ang sarap-sarap ng pakiramdam kasi napaka-presko, ang lamig-lamig ng tubig. Ito yung mga hindi natin nakukuha sa nung nagtatrabaho tayo sa opisina. Pero siyempre kung i-compare mo yung kinikita natin nung nag-oopisina tayo o nung nag-abroad tayo, ay masasabi ko sa ngayon ay malayo pa. Pero yung reward ng mga pakiramdam mo, lalo na sa health mo, feeling ko ay mas advantage dito, no? So samahan niyo lang ako ha. Ipakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin. So bali ganito ang ginagawa namin. So kung mapapansin nyo, yung kasama ko doon sa kabila ay kukunin niya yung nakasako ng binalukan doon. Tapos ikakabit niya doon sa may pulley. Ikakabit niya sa may pulley. Tapos i-slide niya papunta dito.
Yan, i-slide niya. Kung mapansin nyo, nag-i-slide yan. Tapos, ako naman, kukunin ko mula rito. Yan, tapos siya, hahatakin niya na naman yung pulley papunta doon para mag-slide na naman ng panibagong nakasako na binalukan. So, yan, kung mapansin nyo, kalahati lang ang nilalagay namin kasi medyo mabigat. Ganyan, ganyan. So, lalagay namin dito. Pagkatapos namin mailagay yan dyan, pagkatapos namin mailagay yung mga nakasako na mga binalukan dyan, ay yung kangga naman ang magbubuhat niyan papunta doon sa taas. Yan, ipapakita ko sa inyo kung <clears throat> yan, ganun kataas yung ano doon. So dadalhin ng kangga doon sa taas naman kasi nandun yung kakawan namin. So kung kami ang magbubuhat, medyo hirap kami, no. So gumawa kami ng paraan para mas mapabilis dahil yung mga binalukan doon sa malapit sa farm namin na sa aming binalukan mismo ay naubos na. Kasi marami kami pangangailangan na mga binalukan dito sa kakawan namin. So dito ang daanan namin na papunta doon sa ano, pinagkukuhaan namin ng binalukan. Medyo mataas din. Kaya pag mahina ang tuhod mo, medyo tingin ko hindi ka makaakyat. Hindi ka makaakyat pag mahina ang tuhod mo kasi sobrang asin, sobrang matarik. Lalo na ngayon na maulan, kaya madulas. Yan oh. <laughs> Taas-taas. So matinding exercise ito. Maganda ito. Kung noon nasa ibang bansa ako ay tumatakbo pa ako sa park ng mga isang oras para lang makapag-exercise. Dito hindi ko na kailangan gawin yon. Dahil yung paglalakad mo pa lang, pagbubuhat mo ay talagang matinding exercise na. So dito sa farm namin ay may mga walkie-talkie din kami para kasi may mga tao kami na nakalat para mas mabilis yung communication namin. So lagi kami may dala na walkie-talkie, mga ganyan. So yan, dito kami kumukuha ng ano, ng mga binalukan ng nyog.
Yan, yung mga nakasako na yan ay ang laman yan ay binalukan ng nyog. Yan, dito namin kinukuha yan. Yan, paubos na nga. Paubos na ito. Pero marami pa kami pinakukuhaan dito kasi itong farm na ito ay marami silang, malaki ang koprahan nila. Malaki ang koprahan nila. Ayan pa oh. Yan, mga ano pa yan ng nyog. Mga binalukan pa ng nyog yan. Saka marami pa doon. Hindi namin ito mauubos-ubos. Yan. So, hindi sa amin itong lupa na ito. Kumbaga, nakisuyo lang kami na tawag doon, na humingi ng binalukan ng nyog kasi naubos na yun sa amin. Eh, mabait yung may-ari nito. Binigay niya naman sa amin yung binalukan ng nyog. Yan, no? Actually, tapahan ito eh. Yung lutuan ng kopra. Yan, no? Yan. Yung mga ano yan, mga nyog yun nandun sa loob. Niluluto ng koprahan. Marami dito. Ayan o. Ayan yung mga binalukan ng nyog. Dami. Ayan o. Dami pa. So yung mga ganito, hindi muna namin kinukuha yung parang meron pa yung matigas na yun. Kasi ano pa yan, ginagawa pang uling. So lahat ng mga yan ay hindi namin kinukuha kasi kinukuha yung paano ba, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta inuuling kasi yan eh. Tinatanggal nila yan at ginagawa nilang uling at binebenta nila. So ang mga kinukuha lang namin, yung mga ganito na. Wala na yung part na matigas na yun na tinanggalan ng nyog. So, ganun lang. So, ang nyog pala eh, talagang lahat ng bahagi nito ay ano, ay useful. Mula puno, mula dahon, pati bunga, pati nga yung coconut husk niya, lahat ay useful lahat, no? Walang tapon diyan. Kompleto. <clears throat> So, yan lang muna. Salamat sa pagsama sa aming activity ngayong araw. Sana sa mga susunod na video namin ay samahan niyo pa rin kami. So, ano masasabi mo, Buboy Guapo, ang aming farm manager?
Okay ba?
Hello, hi.
Okay ba? Okay ba?
Okay, okay.
Oo. Nag-enjoy lang kami. Parang iniisip lang namin na exercise lang ito.
Oh.
Oh, ganun lang. Medyo maitim na kami. Siya pala ay dating seaman din. Oh, ngayon, ayaw niya na mag-seaman. So, pareho lang kami. Hindi namin alam kung ano bang pumasok sa utak namin. Seaman siya. Dati ako, isang auditor din. So, nagsama na kami dalawa. <laughs> So, masaya naman kami. Kaya, pagpatuloy lang namin ito. So, samahan niyo lang kami palagi sa aming ginagawa at salamat muli sa panonood.